seventy-nine pesos only mga guys. Binigyan tayo ni sir ng two hundred. Bayad sa atin ng mga guys ay one hundred fifty-two. Pero binigyan tayo. Bayad sa atin ng mga guys ay seventy-nine pesos. Binigyan tayo ng three hundred. So mga guys, one fifty binigay sa atin. Wala kayong barya lang, ma'am. GCash, ma'am.
Hey, hey mga guys, panibagong araw, panibagong buhay. Oh, ha, hay. Ako nga pala si Eloy mga guys. At ang trabaho ko mga guys ay isang delivery rider. Kaya ngayong araw mga guys, August thirty, twenty twenty-four, ay nakapitong booking ako mga guys. Dalawang Parañaque Parañaque mga guys. Dalawang Parañaque to Manila. Isang Manila Manila. Isang Manila to Pasay mga guys. At ang pinakahuli kong booking mga guys ay Manila to Parañaque. At dito ko umpisahan mga guys sa may El Grande. Pero bago ko pinick up yan mga guys, ay nakatambay muna ako sa may Amaya. May limang minuto na ako nakatambay mga guys bago ko nakuha yun. Kaya kahit two kilometers ang layo nun mga guys, ay pinick up ko pa rin. Kasi wala na akong wallet mga guys. Nasasayangan kasi ako pag nag-top up ako. Ganyan kasi ginagawa ko mga guys, kumukuha ako ng wallet ng malapitan lang. At pag may wallet na ako mga guys, binibira ko na yang Parañaque to Manila. At dito nga pala sa unang pick up natin mga guys, ay El Grande lang to mga guys. At papunta ito ng President Avenue sa may B F. At ang bayad sa akin ito mga guys ay
seventy-nine pesos only mga guys. Oh, hi! So mga guys, nandito na tayo sa drop off. So akyat tayo muna sa maliit lang na hagdanan mga ma'am. Ayun, okay na mga guys. Thank you ma'am, maraming salamat po.
Habang bababa ako ng hagdanan mga guys, ay nakakuha ako ng pangalawang booking. Malapit lang to mga guys, dun sa unang drop off ko. Sa dulo lang kasi ito mga guys ng President Avenue.
So papunta ito mga guys ng Santa Cruz, Manila. So ang bayad sa atin ito mga guys ay one hundred eighty. Pero binigyan tayo ni sir ng two hundred. May tip tayo dito mga guys na twenty pesos. Alright.
At ang pangatlo kong booking mga guys ay dito sa may Sampaloc. Kahit alam kong iikot ako mga guys, ay kinuha ko pa rin.
Ayan lang ma'am.
Oh, ito lang.
Akala ko. So ito lang mga guys, pick up natin. Papuntang ano nga to ma'am?
Manila Bay.
Manila Bay Red Planet Hotel. Hotel ba yun ma'am? Okay, thank you po.
Bakit kailangan ganun ganyan kuya?
Nagbablog ako ma'am.
Ah.
Baka gusto mo ma'am sama sa vlog. Hello ma'am. <laughs>
Kaya ako kinuha yan mga guys, para may kasabay na kaagad. Baka pag mamili pa ako ng pangsabay ko mga guys, ay maubusan ako ng oras. Ganyan kasi ginagawa ko mga guys, pag pangsabay na lang, hindi na ako namimili. Bira lang ng bira mga guys.
Maliit lang na Tupperware yung pinick up natin mga guys, pero pagkain yata yung laman nun. So, unahin natin i-drop yun mga guys. Paalayo nun mga guys ay twenty kilometers. At may travel time siya mga guys na thirty-eight minutes. At yung isang kahon na mangga mga guys. Ang layo nito mga guys ay twenty kilometers. May travel time na thirty-eight minutes mga guys. Oh, ha, hi! Lalamove ma'am. Ayun. Opo ma'am. Ayan. So yun mga guys, na-drop off na natin. Item drop off mga guys. Bayad sa atin mga guys ay one hundred fifty-two. Pero binigyan tayo ni madam ng one hundred fifty-six mga guys. So may tip tayo doon na four pesos.
Kaya mo na, ma'am? Kaya... Mangga, ma'am. Kaya mo na? Okay. Thank you, ma'am. Okay, mga guys, item drop off. Abang tayo ng panibagong booking. Alright. Hindi kalayuan sa drop off mga guys, ay nakakuha ako ng pangapat na booking. Maliit lang na parcel ang dala ko mga guys. Ito ay papuntang Bureau of Customs. Piper South lang to mga guys. Na-pick up natin dito sa may Cristobal, kanto ng Dapitan Street. So ito lang mga guys, deliver natin. Ang bayad sa atin nun mga guys ay paid by Lala, seventy-nine pesos. Alright mga guys, item pick up. Ihahatid natin sa Bureau of Customs. Ang nakalagay sa booking natin mga guys ay Gate three. At ang layo nito mga guys ay six point two kilometers. At may travel time siya na twenty-seven minutes. Deliver natin mga guys. Let's go! Sir Mike, sir. Ito lang sir. Okay, thank you sir. At ang panglima kong booking mga guys ay dito sa Bureau of Immigration sa loob ng Intramuros. Pero bago ko nakuha yung panglimang booking ko mga guys ay nakatambay muna ako dun sa may Petron. Pero habang nakatambay ako mga guys ay kumakain ako ng mani. Sabay inom ng tubig mga guys ay goods na goods na. Medyo tumagal nga ako dito mga guys sa Bureau of Immigration.
Angelo?
Ako po.
Kay Ma'am Stay?
Opo.
Ana Peñas.
Ah, sige. Kanina pa ako tumatawag sir eh.
Sa kanya?
Opo.
Ewan ko lang, pinas, pinano lang sa akin, pinadeliver lang.
Ah, sige sir. Hanggang sa ito, lumakas na lang yung ulan. Medyo kanina pa ako sir eh. Rush daw eh, rush. Tas dito naman yung tumagal. Wala rin yung silbi yung rush nila. Kanina pa ako nandito eh. Pasay lang. Sabi ko nga, cancel na lang eh. Wag naman daw. Hanggang sa umabot na lang yung ulan. <laughs> Sinabot na tayo ng ulan. So, on the way tayo mga guys sa drop off natin sa may Pasay Avida Towers. So, ang layo nito mga guys ay four point two kilometers. At ang bayad sa atin nito mga guys ay one hundred one. Pero nag-additional si ma'am ng ninety-nine pesos sa apps dahil ito ay rush. Ang kinuha lang natin doon mga guys ay documents lang mga guys. Alright, thank you sir.
Only this one, right?
Yes sir. two fifty sir.
Any count?
Okay, wait sir. one, two, three, four, five. Ay, thank you sir, two fifty. Sir, can you hi my vlog? Ah, yeah. Thank you sir. Thank you. This is mine sir. Yun. Plus tip, plus fifty pa si sir. Thank you sir. Yun, nag plus fifty. So, mabait si sir, mabait. So, binigyan na tayo ng two fifty plus nagbigay pa si sir ulit ng fifty mga guys. Ayun guys, naiwan na aking helmet guys. So, <laughs> binalikan ko muna. Naiwan na ating helmet, kaya binalikan muna natin mga guys. <laughs> Na-excite tayo dun sa binigyan tayo ng three hundred! Papuntang B F sir. Papuntang B F. Ayan, eto lang pa. Ah, sige sir. Thank you sir.
So ito lang mga guys, papuntang B F.
Ito mga guys, ang pang-anim ko na booking. Sakto kasi mga guys, pagka-complete ko ng booking ay may pumasok. Manila to Parañaque mga guys. At ang layo lang ng pick up mga guys ay one kilometer lang. Kaya sinwipe ko na. Pagkatapos kong ma-pick up mga guys ay mag-aabang pa sana ako ng booking pasabay ng Parañaque. Kaso lang mga guys, parang lumalakas yung ulan. Kaya sabi ko, sa madadaanan ko na lang. At itong na-pick up ko mga guys ay may layo pala ito na nineteen kilometers. At may travel time na one hour and twenty-seven minutes.
Tambay sa atin ito mga guys ay tumataginting na two hundred fourteen pesos mga guys. Ito lang pick up natin mga guys, maliit lang. Papuntang B F Parañaque mga guys. Guys, galing tayo ng Manila. Ah, dito na tayo nakakuha ulit ng booking mga guys. Ang hinahabol ko kasi mga guys ay sa loob din ng B F para hindi masayang yung pagpasok natin sa B F. So, hindi pa ma'am.
Magkano?
one hundred twenty-nine po. Kasya ma'am. Tingnan lang ma'am. <laughs> Doon na dinaan sana guys sa taas. one thirty ma'am. Ah, sige. Ayun ma'am. Okay ma'am, thank you po. So ayun guys, one fifty binigay sa atin. Suklian daw natin ng twenty. Ayun, thank you po. Ah, sa akin na daw to ma'am?
Apo.
Ayun, thank you po. Maraming salamat po. So mga guys, one fifty binigay sa atin. Ah, yes. Thank you. Binalik sa atin yung twenty. Yun, thank you po.
Pinakahuli kong i-drop mga guys ay yung na-pick up ko sa Maynila. Inabot na ako ng gabi dito mga guys. Minsan talaga mga guys, kailangan ng overtime. Uhahay!
Wala kayong barya lang ma'am. GCash ma'am.
Meron, sige, GCash.
Ay, GCash mo na lang ma'am.
Ay, hindi yung change. Wala akong GCash.
Oh, wala kang GCash ma'am. Magkano ko ano eh. Alright mga guys, item drop off mga guys. So hindi na tayo nakapag-video doon mga guys kasi sobrang dilim. Tapos hindi tayo makita sa camera. Kaya hanggang doon na lang yung video natin mga guys.